Okay, tikman mo. Kung so, masarap na... Luto-luto na to. Wow. Luto na. Swap. Na-swap. Swabi na swabi. <laughs> Kalat! Putang ina nyo! <laughs> Ayok tayo!

Magaling kang kupal ka <laughs> gago Mama din Stop! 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 Stop Stop! Stop Magaling kang kupal ka! Putang kina! Putang ina! Tumuwatin! pa rin kumalasahan! <laughs> <laughs> Thank you for watching!